Hello mga kamisyon! Ayan muli, mapagpalang araw po sa lahat. Ipapakita ko lang po yung aking pinya. Ayan. So bali, meron po ako ditong maha-harvest na pinya. So, nagkaroon po siya ng apat na, ayan, corona kung tawagin po yan. So, ano nga po ba ang dahilan kung bakit po siya nagkaroon ng ganito? Hindi po ito pangkaraniwan sa mga pinya. Pangkaraniwan po ay isang corona lamang. Nagkataon po kasi na kaya po siya nagkaganyan ay bali nahiga po siya dahil ito po yung kanyang pinaka puno. Ayan. So, mataas po kasi siya. Ayan, mataas siyang ganyan. Ay humiga siya. Ayan, napahiga po siya dahil sa sobrang tangkad po ng pinya. Ay humiga. So, ang tendency po niyan, kahit ano pong sanga or ano man pong puno na pag po siya ay nahutok or nabaluktot or pumahiga, ang tendency po na ay magkakaroon po siya ng sprout or usbong or sanga, magsasanga siya. So, sa madaling salita po, ito pong aking pinyang bunga ay nagkaroon po siya ng sanga-sanga dito po sa kanyang matinik. Sa kanyang pinaka puno, ayan. Kung makikita nyo po ay, ayan po yung puno niya, ayan. So, siya po ay nakahiga. Pahiga po siya, ayan. So, nagkaroon po siya ng apat na suloy. Apat na supling po. Ayan. Pero wala pong bunga. Ngayon, ang gagawin ko po dyan, pag kinuha ko po itong bunga niyan, may apat na puno na po akong maitatanim. So, ayan, isa pa po ito. Bali, lima. So, ayan. So, kahit ano pong halaman at kahit ano pong puno, pag po siya ay hinutok niyo po yung pinakasanga, ang tendency po nun magkakaroon po siya ng supling or mag-uusbong. Yan po ang karakteristik po ng isang puno or isang sanga or kahit ano pong halaman na pag po siya ay binali nyo or hinutok, magkakaroon po siya ng supling. So, ayan po mga kamisyon. Ayan. Kakaiba po itong aking pinya na yan. Ayan. Bali, apat po yan na hilera. Ayan. Apat po yan. Na nakatanim po dun sa kanyang mismong pinaka puno. Ayan. Ayan po yan. Ayan. So, ang kanyang po puno ay yan yung humiga po na puno. Na pagkalaki-laki.
Ayan mga kamisyon. So hanggang sa muli mga kamisyon. Pakita ko lang po itong ganito na dumami po tuloy ang aking tanimin. So sali po na ito lang itatanim ko, ay meron pa po ako ditong apat na punong itatanim. So hanggang sa muli mga kamisyon. Nawa po ay na-inspired kayo. Thank you for watching. God bless everyone.
Peace.